So ayan, magandang gabi sa inyo mga boss, lalo na sa ating mga kapatid na O F W. Ayan mga boss, speaking of O F W, wala na mga boss, finish na. Wala na uli ang mga O F W. Hindi na uli kasama sa priority ng gobyerno ng Pilipinas.
Wait, what?
Well, bakit ko nasabi mga boss? Recently, lagi ako nanonood ng mga, mga news. Siyempre, curious tayo bilang isang Pilipino kung sino-sino yung uh, mga gustong tumakbo dito sa midterm election. Kung sino-sino yung gustong sumubok na maging senador at magsilbi kuno sa ating bayan.
Hindi totoo yan.
Sa dami-dami na napanood ko mga boss, ni isa sa kanila hindi ko narinig nakasama yung O F W sa mga plataforma nila. Lagi nilang isinasaalang-alang o ginagamit ang mga mahihirap sa kanilang pamumulitika. Lagi nilang gustong iahon sa kahirapan ng mga mahihirap. Gusto nilang bigyan ng magandang buhay ang mga, mga mahihirap. Gusto nilang tigilan ang kriminalidad, pigilan ang kriminalidad, ang droga. Yun yung mga matagal ng problema ng Pilipinas na kahit ilang dekada na na nagpalit-palit at nagpaulit-ulit yung mga namumulitiko o namamahala, namumuno sa gobyerno natin, walang nangyari. Wala silang nagagawa. Di ko alam mga boss ha, especially itong uh, healthcare. No, ang daming mga politiko na ginagawang plataforma ang tungkol sa kalusugan ng mga Pilipino, tungkol, tungkol sa mga pagpapagamot. Pero sa dami-dami ng politikong uh, gustong uh, magkaroon ng batas para dyan, sa dami-dami ng mga politikong nangako na uh, ayusin nila yung sistema ng healthcare sa ating, sa ating bansa, kahit isa mga boss, walang nagtatagumpay. Hindi ko alam kung bakit. Kasi kung ikukumpara ang Pilipinas pagdating sa healthcare sa ibang bansa, malayong malayo mga boss. Dito na lang, dito sa amin. Dito sa Italy, pag na-hospital ka dito, halos wala kang babayaran. Ganon katindi yung healthcare dito sa Italy. So, pati nga dun sa mga walang documents o mga walang papel, merong ahensya ang gobyerno ng Italy na pupwedeng takbuhan ng mga undocumented or illegal aliens. Sa dami-dami ng pera ng Pilipinas, bakit hindi nila mag, ma, ma, may apply sa atin itong ganitong klaseng uh, uh, sistema o, o healthcare uh,
Eh? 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 Eh?
system. Di ba mga boss, kung mamove, ma, mamigay sila ng pera, bilyon-bilyon, di ba? Bilyon-bilyon ang pinamimigay nila dun sa mga uh, congressman na nagpapatayo ng mga building, nagpapagawa ng mga tulay, na wala naman tubig. <laughs> Alam nyo yun mga boss, yung mga project na hindi naman natin alam kung talagang ginagawa nila. Kawawa ang Pilipino kapag uh, ganito lagi yung uh, sistema ng gobyerno ng Pilipinas. Do wala naman tayong pinapaborang politiko mga boss. Wala tayong uh, uh, ini-endorso. Kaya tayo nagsasalita dito. Uh, ako, itong ginagawa ko na to, nagsasalita lang ako kasi napapansin ko lang na paano yung magiging buhay ng isang Pilipino na mahirap na lagi niyong ginagamit sa pangangampanya nyo, na itataguyod nyo, natutulungan nyong makaahon sa kahirapan. Kung itong batas lang ng healthcare, hindi nyo mapagtagumpayan. Kasi kapag, kapag mahirap ka mga boss, ito real talk, sa Pilipinas kapag mahirap ka at nagkasakit ka at kinailangan mong dalhin sa ospital at gamutin, mamamatay ka dahil wala kang maibabayad sa ospital. Yun yung realidad na nangyayari sa gobyerno natin. No? Kaya nakakalungkot mga boss. Lagi niyong pinaprioritize yung mga bagay na wala namang nakikita yung taong bayan. Ang daming project na ginagawa nyo kuno. Hindi tayo sigurado kung ginagawa nyo nga. Pero hindi natin alam kung sino yung totoong nakikinabang. Di ba mga boss, nakakalungkot isipin. So kaming mga O F W, nararapat lang na isama nyo kami sa mga plataforma nyo. Kasi kaming mga O F W, alam nyo naman, kaya nyo nga kami tinawag na pambansang bayani. Alam nyo kung ano yung contribution namin sa bansa natin.
Wait, what?
Kaya minsan talaga nakakatamad ng bumoto.
Diba? Paulit-ulit yung mga tao na inahalal. Pa, pare-pareho yung mga plataforma ng mga gustong uh, maupo sa gobyerno. Pero sa tinagal-tagal na sistema ng politiko sa bansa natin, hanggang ngayon, hanggang ngayon, walang nangyayari. So ako, wala naman akong gustong pagbintangan. Wala akong sinasabi na nangu-, nangungurakot kayo o kung ano man yung ginagawa nyo, no? Ang sa akin lang po, sana naman, sana naman, kahit yung batas lang ng healthcare para dun sa mga kababayan natin, mapagkaisa nyo. Oo, alam po natin ngayon na nag-aaway-away kayo, na hindi kayo magkakasundo, na may mga sarili kayong uh, intensyon, kaya kayo hindi nagkakasundo ngayon. Malayo pa po yung two thousand twenty-eight para sa paghalal ng panibagong o panibagong presidente ng Pilipinas. Sa ngayon po, gampanan nyo muna yung mga tungkulin nyo sa mga Pilipino. Kung ano man po yung mga interes nyo o pa pinag-aawayan nyo, isang tabi nyo po muna. Kasi kawawa na yung mga Pilipino. Sila yung nagdudusa dyan sa mga pansarili nyong interes. Hinalal po kayo ng mga Pilipino dahil umaasa sila na mabibigyan nyo o matutupad nyo yung mga pangako nyo nung mga panahon na nangangampanya kayo. Kaya nga ngayon, dahil may magmi-midterm election, ang dami na namang politiko ang matulungin na gustong tumulong. Kaya mga kababayan, samantalahin nyo po sa panahon na to na madaming politiko yung mga gustong tumulong. Samantalahin nyo po ang humingi ng tulong sa kanila. Dahil pagkatapos po nito, pag naihalal nyo na sila, pag nanalo na sila, sigurado po mahihirapan na kayong humingi o lumapit ulit sa kanila. So ayan, no, bilang isang Pilipino, isa ako sa nangangarap na sana isang araw makita ko yung bansa ko na maayos at maunlad. So ayan mga boss, hanggang dito na lang yung video natin. At doon sa mga hindi pa po nakakapollow sa atin, mga boss, kung minsan napapadaan kayo dito sa uh, tahanan ko, sa isang uh, follow nyo lang, like and share, masaya na po tayo. Ayan, mag-iingat po kayo palagi at uh, sana, sana dun sa mga mauupo o mananalong politiko ngayon two thousand twenty-five, sana po kahit malabo, kahit suntok sa buwan.
Kahit umaasa ang karamihan sa inyo at uh, alam nating mga salita lamang o matatamis na salita lamang yung mga binibitawan nyo sa kanila. Pero umaasa pa rin kami na sana may mangilan-ngilan sa inyo nagagawa talaga dun sa mga ipinapangako nila. At sana po, isama nyo kami, kaming mga O F W, sa mga plataforma nyo. Dahil kahit wala po kami sa bansa natin, nakakatulong po kami ng malaki sa pag-unlad ng Pilipinas. Dahil sa dami-dami po ng mga O F W na nakikipagsapalaran sa ibang bansa, lahat po yan nagbabayad po ng tax sa gobyerno. Maraming maraming salamat po mga boss. Mag-ingat kayo palagi.